Happy Sunday grilling mga kababayan at mga kapatid. Ito na yung last batch natin ng griller sa buwan ng December. Ito na yung mai ano natin, mai-serve. So kita nyo dito, marami pa dyan naka tam, yan, tapusin natin yan uh, within this next week. Yan, kasama yan. Mahigit fifteen na piraso. Ito, lahat ito mayroon nang natapos. So, hindi na tayo magsiserve ng, sa mga mag-order ngayon. So, by next year na yan, January na yan natin matatapos kasi ito nga marami pa yung pending. So, yung mga order last November, ay itong month na ito, ay may serve natin uh, next week. So, sisikapin natin maubos lahat ito, ma-serve lahat mga partners para uh, magagamit ngayong Pasko, ngayong holiday, para may, may start nyo yung business nyo dyan sa mga lugar ninyo, no? So shout out sa mga bagong partners natin, hindi ko na isa-isahin, napakadami natin. So sa mga dyan sa Luzon, mag-order na kayo ng advance ng ating injectable solution kasi nga uh, alam nyo na very busy na season itong December. Baka yung mga shipment natin ay matagalan. So might as well ngayon pa lang mag-order na kayo for the whole month ng inyong uh, use, uh, usage ng ating injectable solution. I-order nyo na ngayon kasi hindi pa yan agad-agad natin ma-prepare para si within the week or one week up, one week, one week after, ma-serve natin yung mga order nyo. So ngayon pa lang i-order nyo na para di tayo mahirapan sa pag-shift kasi yun ang problema natin, yung uh, ating shipment. So at least kung maaga lang kayo mag-order, kung maaga lang kayo magpasabi, walang problema. So itong mga griller natin ay i-serve natin na tapusin natin yan ito bago mag second week para lahat ay makarating na dun sa inyong mga lugar. So next week makapadala tayo mga siguro mahindi, mahindi higit sampu. So may mga yung mga balance nito later part na ng ano uh, next week kasi huli din naman sila nag-order. Okay, so happy grilling everyone and uh, God bless po sa ating lahat. Bye-bye.